Good morning guys. Ayan, ituloy ko na tong kagabi. <laughs> Hindi ko na i-ano kagabi kasi nga tawag dito is ano na, gabing-gabi na. Ayan, December six. December six. Kahapon ko ito pinamili. nine ten, nine ten A M na ngayon ay December seven na mga kasari. Ayan, kahapon pa ito. Uh, ayusin ko muna bago ako pumunta ng kusina kasi marami pa akong gagawin sa kusina. Magluluto pa. <laughs> Magluluto pa ako. Ayan. Ayusin ko na muna ito. Kaya ako muna ako basket. Ayan. Aga pa lang busy na tayo. Busy na tayo kaagad mga kasari. Mas madami akong binili ngayon gatas. Ito eighteen pesos ang isa nito. Isang piraso. Isa nahihilo ko sa salamin ko. Yung salamin ko talaga ano eh. Minsan parang kailangan ko na lang siya sa basa. Nakahilo. Pagka nasa labas ako, kasi pagka dito kasi sa bahay, parang more hindi ako nagsasalamin pag hindi nagse-cellphone. Pag nasa labas naman ako, sobrang liwanag. Pagka tinatanggal ko yung salamin ko, nahihilo naman ako. Hindi na talaga ma- <laughs> hindi na maintindihan ko ano yung ano. Ayan, December seven na mga kasari. Grabe. Kabilis ng araw. Ayan. Matatapos na yung taon. <laughs> twenty twenty-four na. Tatlong one point five lang binili ko. February na naman ito. Sa February ang expired. Kaya nakaraan parang na may nakuha ko. March na yun eh. Ano ba tong expiration nakuha ko nakaraan? O, di ba? Ayan o, yung nakuha ko pala nakaraan is March. March eight. March eight na yung nakuha ko nakaraan. Grabe nga yung February na naman. Tingnan mo nga yung ano. Kaya buti na lang talaga. Ah, natatandaan ko yung mga nak-, kung anong ano nakaraan, kung ano expired na nakaraan. Tatlo lang kinuha ko, dapat lima. Hindi ako nagpapaka, ano kasi baka mamaya eh, ano, abutan sa akin na expired na kaya nag-iingat ako.
Madami pa akong gagawin. Madami pa akong mga tupiin doon. <laughs> Nilabhan ko pa yun isang araw. Hindi ko pa natatanggal. Hindi ko pa natatanggal sa sampayan. Ayan, meron na naman tayong straw na magagamit para sa mga frozen. At magagahol tayo sa ano, sa, ay, teka na. Ang kukunin mo? Ay,
Ano ba? Ah.
ah, bigay mo nga yung galon na. Galon yung tubig. Tubig. Ay, asawa ko, hindi nakakabili ng straw eh. Buti na lang may mga straw ganito. Hindi na, ano. Ayan, may box na naman tayo. Hindi, hindi nakakaipon ng box.
Thank you, Tia.
Ayan. thirteen pa rin yung ganito ko, yung swakong ganito. thirteen pesos. Tsaka choco, ang choco ganun din. Sobrang init na. Yung itlog kong kinukuha ngayon is malalaki na. Is ten pesos na yung mga itlog natin. Ayan, isabit ko lang yung mga swak. Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Ayan guys, ay nano ko rin yung mga ano. Eh, binili pa ako nakarang araw, hindi ko pa rin naayos. Nandito pa sa mga sa basket. <laughs> Ayan, ito yung resibo. Ito yung kahapon. Grabe, nagpapatong-patong yung mga ano ko. Hindi ko naayos. Ayan, dito mga kasari, ah, naubos na yung mga ano, mga, mga ano, mga cubes. Ang ilalagay ko naman dyan ngayon is Magic Sarap. Ayan. Ayan, bumili rin ako nakarang araw ng isang ganito na. Ayan, kasi ang tagal na nagkaroon, ang tagal. Ayan. Pero meron pa ako dyan, oh. Nung nagkaroon kasi, ayun, kumuha ako. Sampu yata yung kinuha ko. Tapos, ito. Ito parang sampu din uli ito. Ayan, para merong stock kasi. Pagka ano, madaling maubos. Tsaka yan din ang ginagamit <laughs> namin. Kaya madaling maubos. Ayan, maglalagay ako dito. Magic Sarap naman ang ilagay ko. Ayan. Patong-patong na yung mga ano ko. Kaya ngayon talaga, ngayong araw na ito, dapat matapos ko lahat. Ayan. Upo tayo. Sobrang init talaga, oh. Sobrang init. Yung binibili nating grocery, pagka ano, pagka halimbawa wala silang stock, ang hirap. Ang hirap pagka wala silang stock. Kasi alangan naman maglilipat ka pa.
Cash out nga.
Magkano?
four hundred lang. Yan yun, di ba?
Oo.
Ito. Ito yung sa'yo.
Sa zero nine, ano, zero nine,
Yung one one nine.
hindi, sa zero nine four nine. Ayan. Ha, ha, ha.
Go, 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 go lang tayo. Nakakabusog kasi itong Monde na ito eh. Nakakabusog. Nakakabusog siya. Kaya, tsaka Fudgee Barr. Kaya pagka ano, pambaon talaga ito eh. Ay, maganda oh, kasi puro siya may hangin. Minsan kasi may mabili ka nito, walang hangin eh. May makuha ka, wala nang hangin. Ayan, perfect. Yung dalawang ano, may hangin talaga siya. Hindi ko nga malaman minsan kung bakit wala nang, nawawala na ng hangin eh. Ingat na. Ilang subject mo ngayon?
Dalawa.
Ayan. Papasok na yung ano ko. Ah, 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 ah. Ayan, <laughs> nagkasya isang ano. Nagkasya isang, ayan, hanggang ito, fourteen pesos pa din. Ang ating fourteen pesos, fourteen pesos din ito. Grabe. Kailangan matapos ko talaga to bago akong mag pumunta sa kusina. Ayan, hindi ko muna ito i-ano kasi nga um, meron pa dyan. Bumili ako kahapon ng ano, Mang Tomas. Meron pa pala dito sa basket. Oh. Kaya lang dalawa lang. Ay, ba't ganun malagkit? Teka nga, hugasan ko muna. Ayan, natapos din ako. <laughs> Ay, Diyos mio de Marimar. Ayan, oh. Naisabit ko na yung ano, yung mga magic sarap. Ayan, diba? <laughs> Ayan. Tapos din ako. Grabe. At magluluto na naman.
Marami tayong ginagawa all around. Nanay tindera tayo. Anong oras na ba? ten twenty A M na. Ayan. Ayan, maganda na yung ano natin, no? Magic sarap naman. Ang ating nakasabit dito. Ayan. Yung ano natin, hindi ko pa napupunuan. Kasunod na araw na lang yung mga juice. Hindi pa napupunuan. Meron pa naman dyan mga juice, oh. Ay, mga magic sarap. At saka marami tayong mga uh, oyster sauce na yan. Ayan. Yung mga kape natin is kaunti na lang. Yung dati yung kadami-dami nating kape. Ayan.